Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa Fetch X M L H T T P request sa TypeScript. Maaari kang matuto kung paano gamitin ang Fetch A P I at X M L H T T P request, pati na rin ang kanilang mga pagkakaiba. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa TypeScript, ang mga H T T P request ay pangunahing ginagawa gamit ang dalawang A P I, Fetch A P I, at X M L H T T P request. Sa pamamagitan ng paggamit ng TypeScript, maaari mong ipakilala ang type checking para sa mga request at response kapag nagsasagawa ng asynchronous na komunikasyon gamit ang mga A P I na ito, na nagbibigay daan sa iyong magsulat ng mas ligtas na code. Sa ibaba, ipakikilala namin kung paano gamitin ang bawat isa sa kanila. Ang Fetch A P I ay isang A P I batay sa promise na ginagamit upang gumawa ng asynchronous na komunikasyon, H T T P requests, ng simple. Sa TypeScript, maaari kang gumawa ng mga request gamit ang fetch na method at magproseso ng mga sagot sa isang type-safe na paraan. Narito ang isang pangunahing halimbawa gamit ang isang get na request. Ang code na ito ay nagpapadala ng get request sa tinukoy na U R L, inaalis ang natanggap na tugon bilang JSON, at inilalabas ito sa console. Sa videong ito, tinitiyak lang natin na walang mga error sa pag-compile. Dahil ang tugon mula sa fetch na method ay may hindi malinaw na uri, maaari mong gamitin ang type checking ng TypeScript sa pamamagitan ng malinaw na pagde-define ng uri ng tugon. Inilalapat ng code na ito ang tipong post sa data na nakuha gamit ang fetch, pinoproseso ang tugon ng ligtas sa tipo, at inilalabas ang pamagat ng bawat post sa console. Kapag nagpapadala ng data sa server, gamitin ang post na method. Upang magpadala ng JSON sa body, tukuyin ang headers at body.
Ang code na ito ay nagpapadala ng datos na nasa JSON format sa server gamit ang POST request, tinatanggap ang tugon bilang JSON, at inilalabas ito sa console. Gamit ang async, await sa TypeScript, maaari kang magsulat ng asynchronous na mga proseso ng mas simple. Ang code na ito ay sabayang kumukuha ng datos ng post gamit ang syntax na async, await, pinoproseso ang tugon bilang tipong post, at inilalabas ito sa console. Ang X M L H T T P request ay isang mas matandang A P I at medyo mas komplikado kumpara sa Fetch A P I, ngunit maaaring gamitin ito kapag kinakailangan ang compatibility sa browser o mas advanced na control. Narito ang isang halimbawa gamit ang isang GET na request. Ang code na ito ay nagpapadala ng GET request sa tinukoy na U R L gamit ang X M L H T T P request, inaalis ang tugon bilang JSON, at inilalabas ito sa console. Kapag nagpapadala ng data sa server, tukuyin ang post sa open na method at ipadala ang data gamit ang send. Ang code na ito ay nagpapadala ng datos na nasa JSON format sa server gamit ang POST request sa pamamagitan ng X M L H T T P request, at inilalabas ang tugon na naglalaman ng nalikhang data sa console. Maaari mong hawakan ang mga error sa request gamit ang onError na event.
Ang code na ito ay nagsasagawa ng GET request gamit ang X M L H T T P request, hinahawakan ang mga error sa request gamit ang onError, at maayos na nagla-log ng tugon sa parehong tagumpay at kabiguan. Sa TypeScript, maaari kang sumulat ng maigsi at ligtas sa uri na asynchronous na mga request gamit ang Fetch A P I. Sa kabilang banda, ang X M L H T T P request ay isang mas luma na A P I ngunit maaaring magamit pa rin sa ilang mga sitwasyon. Karaniwan, inirerekomenda na gamitin ang simple at modernong Fetch A P I, ngunit kung kinakailangan ang pagkakatugma sa browser o pagsubaybay ng progreso, maaaring isaalang-alang din ang X M L H T T P request. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang dulo. Mangyaring mag-subscribe sa channel at abangan ang susunod na video.